Yun po mga probinsya, ah, naglilimlim na po yung ating ano, ating manok na uh, ng itlog sa isang nest. Ngayon po mga probinsya ay ihiwalay po natin sila. Tara po mga probinsya. Ihiwalay natin siya. Ayan, tignan mo yan. Yan siya. Tapos lilipat natin siya dito. Ito, dito. Ayan. Kunin muna natin yung inahin. Naglilimlim na siya. Ayan. Ayan, daming itlog. Oh. Sila, aron. Ayan, kukunin natin. Hatiin natin yan. Kukunin natin mga probinsya. Yung itlog. Kasi hindi mapipisa ito ng isang inahin. Kasi mabasa ito. Lalagay sa kamera ba kara. Ayan, andun ko linagay mga probinsya para ano, uh, di siya misdisturbo. Ayun, na-segregate na natin siya. Ayan, tapos pupunta na lang niya mamaya yan. Mga probinsya, yung aking hulo. And medyo maila siya. Maila pa siya. Pero nag-ano na to, nagkakasta na. Yan, malaki po siya tsaka matangkad. Ang ano kasi mga probinsya, nalahian siguro to, tong manok na to. Kasi yung katabi po namin, ano din, may mga alagang manok, puro hulo daw yung mga manok niya. Kaya siguro nalahian yung manok ng kuya ko. Tapos binili ko kasi to sa kuya ko, yung manok na to. Ah, tignan niyo po mga probinsya kung gaano po kalaki yung manok pagka hinawakan ko na po. Ito po siya mga kaprobinsya at maila siya. Yan po siya. Yan. Yan po siya kalaki. Ang haba po ng kanyang binti. Ah, matangkad po siyang klaseng manok. Kasi yung mga hulo daw po ay matatangkad daw po na klaseng mga manok. Yan siya. And kung hulo nga ito, mga kaprobinsya, ay papalahian po natin ito. Kasi yung may nakita ko na mahal daw po yung bentahan ng hulo. Siguro yung isang adult nasa seven hundred. Di ko, di ko lang alam kung sa pandemic lang yun, pagka pandemic price lang yun, or tataas pa siya pagka Pagka ano, pagka normal na yung ano natin, yung sitwasyon. Baka mas mahal pa. Baka yung ganito nasa eight hundred pa to. Kaya pag sakaling pag na-confirm ko na hulo nga ito, is papalahian po natin kasi ang laki po nyo. Maganda tong klaseng manok na to. Balik natin mga kaprobinsya. Yun. Yan po mga kaprobinsya, bulag po siya. Tapos meron na pong nahawaan na sisiw. Yan. Yan, kunin ko na lang po sila. Tapos iwanan ko yung ina tsaka yung isang bulag. Ay, at bulag. Ala, daywa ah. Laro bulag ay. Hmm. Dadalhin natin sila. Ito ganyan. Ano to? Karton. Karon niya karon. Ayan siya. Bigyan mo karon. Ayan sila. Ayan po mga kaprobinsya. Ito po silang lahat. Ito pong isa yung iiwanan ko. Yung may sakit. Ayan, gusto ko na. May sakit po sila eh. Mga probinsya, ito na po yung mga sisiw. At dito po natin sila ilalagay. Dito po. Ayan. Dinisinfect ko na po yan. And uh, malinis na po yan. Tsaka yung mga dating sisiw ay nilipat ko na po dito. Bijero sisiw dito. Yan sila. Sisiw tsaka pabo. And transfer na po natin yung ating mga sisiw. Sussex talaga. Ano? Sussex yung itsura. Pati yung colors. Sila mga probinsya. Ito na yung bagong tirahan nila. Disinfect ko na po yan. Mamaya pakakainin po natin sila.
Yan, sakto lang yung manipis na yan. So, ito yung ilaw nila. Yan, bababaan natin kasi baka lamigin yan. Tapos po mga probinsya, yung aking P B R tsaka Rhode Island Red ay babalik ko sa Kamansi. Yan, yan silang dalawa. Kasama ng isang P B R. Babalik ko sila doon. Mga probinsya, sa ating manukan. Dala ko na po yung aking P B R tsaka Rhode Island Red. Tsaka dinala ko rin po ang aking chicken feeder. Ay, yun, tumatay. <laughs> Gusto nang lumabas. Sige, sige. Lalagay kita mamaya. Mamaya. Diyan ka muna. Tara guys, at uh, lagay na natin sila sa kulungan. Ang lakas po ng ulan mga kaprobinsya. Nag-ano, yun oh. Ito yung kasama nila. Shit. Ang dilim. Hindi siya makita. Yan. Lalagay na natin yung iba. Excited kang lumabas ha. Ayan oh. Laki no. Yan na kayong tatlo. Hmm, naisip ang idea dito guys. Ipagtatabi ko na lang pero same position. Yeah. Uh-huh. Uh, yan na lang yung set. Uh, yan. Dagdagan ba? Mas okay na yung ano na yan. Setup na yan.